Hi, guys, welcome to my YouTube channel, Ann Thata Moto Vlog, helping street people. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like, share and subscribe, at comment, thank you.
Dito na tayo dadaan, ma'am, para mabilis. Sa traffic dyan eh. Nakadaan ka na ba dito, ma'am? Yung shortcutan, lagpas ng simbahan. Doon tayo dadaan.
May bukang na po tayo General Luis to MRT, sana di matraffic sa may Mindanao Avenue. Dito tayo dadaan sa Sitio Gitna Kaibigan, yung karugtong ng Mindanao Avenue, para makaiwas tayo ng traffic sa may Kings Point.
Dito na tayo, ma'am. Ma'am, dito po kayo sa unahan, ma'am, para di kayo maano. Yan. Ako na lang lalapit dyan, ma'am.
Kano ba yun? Oh, wala kang ano, 50 dyan? Yan, dami. Kailangan ko yan. <laughs> Wala akong barya-barya. Ako na kukuha. 30, 40, 50, 5. Thank you. Ingat sila, ma'am.